O ngayon, kapag hindi natuloy ito, o kaya assuming po matuloy ito, at pagkatapos ang nangyari ho, eh paborable din po sa inaakusahan ninyo, at natapos ito na hindi siya dito na-convict, eh, hashtag, alam nyo na.
I truly want a trial because I want a
Alam nyo na.
At yun na nga no, mga kabayan, ha. Panoorin nga po natin at pag-usapan ha. Ito pong mga pronouncement ni Sir Ted Failon ha. Kaugnay nga po dyan sa impeachment ni VP Inday Sara. Eh, ayon nga po kay Sir Ted, ha, pag hindi po natuloy, o di kaya natuloy man at nanalo <laughs> si VP Inday dito, ma-acquit. Eh, alam nyo na po ang mangyayari, mga kabayan, ha. Alam nyo na po ang mangyayari ayon po kay Sir Ted Failon. No? Panoorin nga po natin ha. Ito po ang pronouncement ni Sir Ted ha. Sir Ted, pasok po.
Ito lang po ay humingi ng mga legal opinion dito po sa veteranong senador at isa rin pong mahusay na abogado, si former Senate President Franklin Drilon. Good morning po, Senator. Good morning, sir.
Hi, Ted. Magandang umaga po.
Sorry ha, to bother you, pero ito po yung napaka-importante. Sabi nga ni Tito Sen, ito ay prejudicial question. Senator, yung pong 19th Congress, no, ang Senado will convene on June 6. Okay? All right. And if you recall, they haven't taken cognizance yet, no, sa floor, sa plenary, nung impeachment complaint na iyon na inihain po ng Kamara.
Tama po yan.
Opo.
Tama po yan.
Opo.
Tama po yan. May obligasyon po ang Senado that to take it up pagbukas nila sa June 6 pa yun, oh.
Okay. Opo.
Pagbukas ng session.
Okay.
Obligado sila may saligang batas.
Okay. Opo. Sir, kapag po sila'y tumalakay doon at sabihin na natanggap namin ito, obligado ba rin sila na i-convene ang Senado bilang impeachment court?
Obligado po sa ating saligang batas pag dumating po ang impeachment complaint sa Senado, tungkulin po ng Senado na to convene the impeachment court agad.
Okay. Opo. So, kapag po mag-convene sila, obligado ang mga senador to take their oath as senator judges.
Tama po yan.
Okay. So, obligado po silang magsimula na ng impeachment process.
Tama po yan. Sa saligang batas po yan, yun ang sinasabi.
Okay. Ang question po ni Senator Tito Sotto o ng iba is that aabutan po ng adjournment, no, ng pagsasarado po ng 19th Congress itong impeachment court na ito.
Will it be still valid yung pong impeachment complaint na kanilang tatalakayin on June 6? At yun ho bang mga senador na nanumpa bilang senator judges ay carry over po ngayong pong 20th Congress, Senator?
Unang-una, Ted, ang impeachment court na bubuuhin sa June 6 ay buhay hanggang June 30. Liwanagin natin, hindi yung pwede pong talakayin ang impeachment, kailangan talakayin ang impeachment complaint umpisa sa June 6 hanggang June 30. Yan po ang buhay ng 19th Congress. Ngayon, pagdating sa 20th Congress, iba na ang mga senador. At yung 19th Congress, where the impeachment complaint was filed, will expire. Tanong, mayroon bang kapangyarihan ang 20th Congress, pati yung Senado, na ipagpatuloy ang inumpisahan ng 19th Congress? That's an open question. Ngayon lang po mangyari yan. Dalawang beses po ako naupo as impeachment court, as senator judge. At ako po ay Secretary of Justice ng ilang taon, 4 na taon. Yan pong issue na yan ay hindi po nare-resolve. Kaya po ang mangyayari ganito, sa aking tingin bilang abogado, pagpasok ng 20th Senate, 20th Congress, ang gagawin ng kampo ni Vice President Duterte, i-questionin po ang jurisdiction ng 20th Congress. At ang unang magde-decide po niyan kung may jurisdiction o wala ay yung dalawang ang 24 senators ang impeachment, ang senator judges. So ulitin ko lang, ang unang magde-decide sa question ng jurisdiction ay yung 24 na senator judges. Ano man po ang decision nila ay dadalhin po sa Korte Suprema yan. Halimbawa, sabihin natin ang 24 sa senator judge sabihin, by jurisdiction kami dahil ang Senado ay continuing body at naumpisahan na ito ng Senado bilang impeachment court, patuloy po ang aming jurisdiction. Hindi po mawawala dahil sa nag-expire yung 19th Congress, kaya ipagpatuloy namin ang paglilitis ng kaso dito po sa impeachment court. Yung decision na yan na gagawin, kung yan ang gagawin ng impeachment court, dadalhin ng kampo ni Vice President, kung gusto nila, dalhin nila sa Supreme Court on a question of jurisdiction.
Ngayon, so that's one scenario. Kung sabihin ng impeachment court, wala na kaming jurisdiction dahil sa yung nagbuo ng impeachment court ay nag-expire na ang Kongreso. Yan po ay dadalhin din, kung gusto nila, dadalhin ng House of Representatives bilang impeachment prosecutors doon po sa Supreme Court to decide on the question. So, yan po, Ted, ang sinasabi namin bilang mga abogado, yan po ay case of first impression. Ang unang-unang kaso na ganyan. Hindi ko alam po ang jurisprudence sa Amerika dahil hindi ko man napag-aralan <laughs> ng masinsinan nito. But just painting the next steps, yun po ang aking nakikita.
Okay, opo. Sige. So ito ho ngayon, himayin natin ng kaunti, Senator Frank. Ito po kasi kung manunumpa itong 24 ngayon bilang mga senator judges, meron dyan, ano po, meron dyan na mga, ano na, kumbaga, ano, retiring na, ano, wala na sila, wala na po sila sa 20th Congress.
Opo.
So, kung manunumpa itong kasalukuyan nakaupo dyan at mawawala po, no, yung ibang senador, nangangahulugan sa 20th Congress, pasusumpain na naman yung mga bago bilang senator judges, no? Ganon.
Tama po yan. Yan po ay sa ating appellate courts. Halimbawa, sa Korte Suprema, pag may kasong pending, umabot ng compulsory retirement age ang ilang mahistrado, hindi ibig sabihin wala nang jurisdiction ang Korte Suprema. Ang bagong halal na ang bagong appointed na Supreme Court Justice, yan po ang mag-take over at ipagpatuloy ang paglilitis ng kaso. Dahil sa collegial body po ang magde-decide, hindi individual. On the other hand, ito pong impeachment court eh constituted during the 20th Congress, 19th Congress. Kaya ang argument is on both sides. One side will say nag-expire yan, hindi na po pwede. The other side will say ito pong impeachment court ay continuing body. Ika nga sa amin sa pag-aaral, ang tawag po dyan sa impeachment court, sui generis, one of its kind. Kaya po, yan po ang matinding laban sa husgado pagdating ng panahon.
Opo, pero yung sinasabi po ninyo na ano no, na halimbawa po Court of Appeals justices, pero doon ho ba kapag meron pong mga nag-retire, lagi pong merong majority? Kasi ngayon po lumalabas, 12 lang ang matitira, di ba? Yung 12, yung kalahati, ito yung papasok.
Pwede, immaterial po yan.
Okay.
Dahilan sa yung termino ng mga mahistrado sa Court of Appeals at ang termino ng mga senator judges sa tawag nito, sa impeachment court ay nasa ilalim po yan ng nature ng entity as a continuing body. Ibig sabihin, hindi po apektado doon po sa pag-expire ng mga termino ng mga miyembro ng impeachment court or ng Court of Appeals.
Okay. So kung sakasakali po na magsimula yung 20th Congress, maliban doon sa kampo ng Vice Presidente, sino mang senador na magke-question doon sa komposisyon ng impeachment court, no, ay maaari din dumulog sa kataas-taasang hukuman, di ba?
Hindi po dapat ang senator judge ang mag-question. Kasi judge siya eh.
Mhm.
Hindi <laughs> naman po pwede siya mag-question ng sarili niya. Kaya hayaan niya dapat yung kung sino man ang magre-raise ng question na ito, hayaan nilang mag-argue ng punto at sila po ang magde-decide.
Hindi, opo.
Kaya hindi po pwedeng sila rin ang magko-question.
Pero what I'm talking about is, halimbawa lang po isang senator sa diskusyon ano, sa 20th Congress, kung sila ba ay may karapatan pa na ituloy itong paglilitis kasi nga iba na itong kongresong ito, sigurado po pagbobotohan yan, di ba, ng mga senador, no? Kung sakasakali, humantong sa botohan.
Well, opo, Manong, there is nothing that will prevent a senator judge from questioning the jurisdiction of 20th Congress.
Opo. Mm. Mm. Mm.
Wala pong nagsasabing hindi nila i-question.
Mm.
Ngunit sa aking tingin po, ay hindi maganda.
Mm. Mm.
Dahilan sa sila po'y dapat neutral at hayaan nila ang prosecution at saka defense na mag-argue tungkol sa jurisdiction.
Mm. Okay.
Hindi po sila dahil sila magde-decide.
Opo. Opo. Sige. So Senator Frank, sabi ho ninyo, ito po ay magiging very unang kaso ito, unang sitwasyon ito, and this will be really very, very interesting. Pero kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong school of thought dito? Ano po ang dapat ang mangyari?
<laughs> Sabi ko nga, pwede, kami po mga abogado, kami po'y sumasagot base doon sa aming nalaman na precedent. Eh ito po walang precedent eh.
Mhm.
It's either way, it can go either way. Kaya po, at gusto ko magsagutin ang inyong tanong, eh mayroon po, hindi ko po madidesidihan kahit sabi ko nga, wala pong precedent ito.
Aha.
At kami mga abogado, kahit yung mga magistrate, eh magtitingin po yan sa precedent.
Okay. Okay. Mhm.
Na hindi pwede na magtuloy itong impeachment court sa 20th Congress, nangangahulugan po na patay na yung impeachment complaint. At tama pa ano po? Tama. Patay na siya.
Pwede po ma-argue yan. Oo, pwede.
Okay, patay na. Okay, so patay na.
Oo.
Kung patay na ito, nangangahulugan na sa loob ng isang taon, hindi na pwede maghain ng panibagong impeachment complaint laban kay VP Sara.
At yan din ay hindi po masagot ng diretso dahil ito po'y bagong kongreso.
<laughs> Opo, opo.
Huwag niyong kalimutan na yung 20th Congress is a new Congress.
Aha. Okay.
Kaya will the one-year rule apply?
Mm. Mhm.
Hindi ko po, wala po akong sagot.
<laughs> Okay. Talaga pong ano no, lumikha ito ngayon ng mga panibagong question legal. But again, sa ngayon po, Senator, ano po ang inyong ano naman masasabi sa binabanggit po ni VP Sara na eh dapat matuloy nga ito and she wants actually bloodbath ng para magkaalaman na daw. Yun sabi niya, para magkaalaman na.
Ayan pong matuloy man o hindi, ay hindi po ang sagot yan, hindi personal. Hindi ko ano kung ano ang opinion ni Vice President Sara, hindi po yan ang masusunod. Ang masusunod, yung ating jurisprudence, yung ating batas, yung Supreme Court decision po, or initially, yung decision ng impeachment court. At kung dadalhin sa Korte Suprema, ang decision ng Korte Suprema, ang masusunod, hindi po yung opinion ni Vice President Sara.
Okay.
Of course, she's entitled to have her own opinion, but kung legalan ang pag-usapan natin, yan po ang sagot ng impeachment court at ng husgado ang mangingibabaw, hindi po yung opinion niya.
Opo, sige po. Sa panghuli po, Senator Frank, sino po lamang ang tingin ninyo ay maaaring dumulog sa Supreme Court dito po sa prejudicial legal question na ito?
Hindi po prejudicial question, well, prejudicial in the sense na kailangan nasulbahin muna, pero ito po ay hindi technicality, hindi po prejudicial question ito, kung hindi question of jurisdiction.
Mm-hmm. Okay.
Sino pwedeng dumulog sa Supreme Court? Depende po kung ang decision ng impeachment court ay may jurisdiction, pwede pong questionin ni Vice President Sara ang decision ng impeachment court sa Korte Suprema. Kung ang decision ng impeachment court ay wala kaming jurisdiction, pwede rin pong dalhin ng House of Representatives bilang prosecution panel doon sa Supreme Court.
Hindi ho pwede ang sino man pong taxpayer dito na manimasok.
Ay, hindi po. Dahil po ito'y kahambing noong judicial proceeding, except that it is not totally a judicial proceeding, ngunit ang rules of court ay mag-a-apply.
Opo, opo. Sige po. So Senator Frank, salamat na marami po for sharing your, <laughs> so this will <laughs>
Sorry, hindi ako pwedeng, I could not give a more definite opinion dahil talagang hindi ko alam eh. Ako po'y <laughs> nag-aamin na talagang unang na hindi na walang sagot sa lahat na tanong.
Opo. Opo. Oo. Opo, pero hindi opo.
Maraming salamat, Teddy.
Salamat na marami po. Thank you very much, Senator. Thank you. Salamat po.
At yun nga no mga kabayan, napakatindi ah. Mukhang <laughs> itong si Sir Ted eh, mukhang gusto talaga <laughs> gustong matuloy <laughs> si VP Inday ah. Ah, ito yung aking palagay lang ha, parang gusto niya matuluyan. Eh, ewan mo natin eh. Kasi halos ng mga ini-interview nila dito parang more on pabor na matanggal si VP Inday Sara. Ay nako, Sir Ted, oh, hanggang dyan na lang po ha. Pagkita-kita po tayo sa susunod po nating video ha. Paalam!